Ayun!
Ano yan?
Ay! Ay!
Ay, ito na pala, oh.
Yan, good morning sa ating mga viewers. Yung mission natin ngayon dito lang, katabing baryo natin. Yan, tawag ni Kuya Suma at ni Ate Galema. Yan, sasama tayo. Tara! Yan, nandito na tayo sa barangay Lilibangan. Tinawag tayo dito kasi may nakikita silang mga cobra. Yan, mga bakanting ano na, piggery, poultry. Sir, saan nyo nakikita, sir?
Diyan lang.
Dito?
Kabilang poultry.
So, ayan, ikutin na natin lahat. Saan? Dito na tayo. Yeah. Saan na ba? Okay, parang dito.
Alang sukal pala dati, kaya sa nga, kaya sukal na. Ay na makapal. Pero ganda na yung siguro. Ano po na? Guardian sweldo.
Fertilizer.
Oo, ang tami yung mga taktikan. Ay.
Hindi ka na siwang gilid. Nasiwang gilid mo ano?
Cobra ya? Oh.
Yan, lalay niya yan.
Sa Louis.
Yan yung kabilang niya.
Ano kayo yung flooring?
Pero ay palinwal, ay palinwal. Ibalik yun.
Ibalik ya.
Kanya babo, kaya
Kaya bubus lalam.
Luluwal ya, Bap, kaya lalam na ng PVC ngayon, ah. Ano yung kaya PVC? Lalam na.
Ano? Linwal na buntok eh. Yan, kuya, kaya kanya.
Timbakas kaya ni.
Ha?
Bakas.
O, limol yan ang dikit.
Ala, palinwal.
Ay, palinwal, ibalik yun.
Ba? Ah, Rex, kalwalas na ini.
Ano? Ali, keni yan.
Wow.
Keni, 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 keni.
wala mo. Okay niya mo.
Okay niya mo. Lako na yan kay. Screen na yan.
Lako na, lako na yung screen.
Keni, keni, keni.
Lungub ka keni, Mang.
Keni, keni, keni. Keni.
Ano na kaya ginapang?
Kanya mo, eh, man ne ko, ayan na kay man ito keni.
Di ba, lalam ng PVC eh.
Ha?
Ali.
Lalam na ng PVC.
Ali, talalam na yung PVC, ala mo, bus.
O, atsu ya ken kanya.
Ala, keni, kontak.
Na.
Na, o, talaga na niya keni.
Eh, ay, ikit linub keni.
Iya, yaman ba?
Kina niya, ha? O, atsu ya ken, kaya ken.
Sakto rin wala niya eh.
Lalam PVC. Yung lalam na ng PVC na yan, ah.
<laughs>
Ay!
Ay, linob.
Wala, hindi na linob kayo. May pang linob na ipin.
Uwa. Ano yun na? Buntuk mo itang buntuk ya yung linol kanya. Kaya may balik ya. Lalam bubuk kanya. Lalam bubuk kanya.
Iya po linob kanya.
Aya, minatras niya, linol na itang buntuk na, minatras ya rin.
Tagul na yung tambuntok na.
Yan, apa na kami na ba?
Ay, mo makasikin.
Wala sa screen. Yung makalambot yung screen. Kaya ba lalang PVC?
Binakle ya keni ita.
Binakle ya keni.
Wo,
wo, palawalas.
Uling mabulung.
Binakle ya keni ita.
Nandito banda.
Ay, uta, uta tingasok kita.
Bala, na, ha? Yung gagalo, aso yan pala.
Uta tingasok.
Yan ba kasing bukbus eh?
Ha?
Yan ba kasing bukbus sa floor paptaken?
Ede, makanulino. Ang lodi, oh. Ay.
Basta, ibalik ya.
Ibalik ya
Ibalik ya rin.
Ay, may PVC na, makailbaw ya yata eh.
Ayun, oh, kabakas, oh.
Kaya tayo ang lalam na ng PVC.
May PVC pa mo doon, no? Sa labas.
Ha?
Ayun, no, may PVC yun.
Ate kita?
Ayun, no, hindi PVC yan.
Makuha dyan PVC nga ito eh.
Hindi siya.
Layo kaya niyo.
Ibalik
Nung iki ne kita. Papunta ya kaya mibalik ya. Bota keni ya may pinaglus.
Keni, binakle mo kanina ito. Ano?
Ha?
Binakle.
Keni.
Keni, keni,
keni, binakle. Ay, karakal screen.
Pinilit ko eh.
Ala. May miras ka rin? Hindi nakaabot.
Ay, kailangan niya pa pamplata ka rin, pagilipan.
Oh, suya keni ita. Keni kaya ngayon. Masukal.
Dito banda, tapos wala.
Pero ini niya kabak siya.
Ay, ini makasyan.
May PVC pa lang din dito.
Masukal lagi. Masukal eh.
Wala yung pera.
Ano, ano?
Ayun! Ay, lupi. Woo! Wala kaya tangalang black.
Butang! Halo, black?
Tagal na.
Pinahirapan tayo.
Yan, ayos na tayo. Ikutin pa natin yung buong area. Bakante kasi yan. Ay, doon na. Piglilis ko na din yan. Yan, sukal-sukal na yan.
Meron pala may ako, ano eh.
Kaya pala
Ah, di ba? Buti, di lumayo.
Oo, okay, manyak loko niya ka rin.
Naku, hindi.
Puto.
Makakarating din yan. <laughs> Tara.
Yan, hanggang yan.
Ano puta, pinaikuan. Bagay ta pipitolyon, bayo. May tabing bakas mo.
Ano pa kami kaya ba sa
Siya malambat na.
Ang kaya na reunion eh.
Pumuli ako yung tas.
<laughs> Victoria.
Ah.
Yan lima, at yan 5 kilo.
Eh, bulo, ano yan? Ay, siguro, babaketan na pulo.
Ay, maragul na.
O, yan makatini, ya.
Ah, oo.
Sayang.
Temulutan tayo.
May mulutan din ito.
Ah, belly na ng this size. Tatagtag ko kaya.
Ay, ni bus kondo.
Meron may kwa.
O, binili ko pa rin manok to.
Luya pala sapi.
Ano,
Luya.
yan eh, kwa.
Damo.
Bato na rin.
Ayan, oh.
Ha? Marami naman ano niya. Pinatungan, no?
Luya sapi.
Patong-patong yan kasi yung sabi ko, hindi tumataas eh.
Ano, oh.
Ay! Bukad ako na pa yung ubos na lalam. Yung kain na, piyakalalam na.
Sabi siguro kaya.
Ali, limit yan. Pamiglimit mo.
Ano niyo, oh, ubos na, oh, kalalam na, oh. Oh.
Limit. Ito ba?
Nagrolyo na sawa dyan.
Ito naman.
Pag nag-uubos ng itik at saka pato, manok. Yan mo na, pipagrolyo ang sawa.
Ay, ba? Ay, ba?
Nagrolyo na sawa yan.
Ito na.
Papansa ko, nandyan lang yung sawa yan.
Ay.
Hindi kaya ng bakas na, oh.
Grolyo ya kini. Ah, huh?
Napinik yan paki, lagi ka nga kita.
Ay, ba?
Sipang siya pangarap.
Ano ito? May grolyo ya mo kini.
Baka nagpakabusog lang.
Tingnan natin yung sawa. Ano kini?
Baka nandun sa ano, nandun sa.
Ay, kanyan, makarolyo ya ken.
Baka yung mahuli na nila kung yung 17 pa daw. Yung 17 pa lang.
Yan, silaban mo yan. Silaban mo yan, man silablaban sa ko.
Ay, maraming sawa.
Lumipat yung tira. Ah.
Bakas barag, oh. Rep.
Oh.
Bakas barag.
Ayan, ang lala mo. <laughs> Nagdagula tayo.
Ay, baka sana
Pagpusa Sari-sari na yung ano dito, may bayawak, may sawa, cobra.
Baka sa barangay, Recto, kaya silipan na yan, baka sa barangay.
Bayawak. Hindi naman siya delikado.
Marag lang.
Ah, bayawak lang.
Ang tutukan na ba ito,
Oh. Ah, bira-bira. Yan tayo. Ano rin? Ay, mama.
Ang silip mo yung diretso?
Oh. Oh, yan pa yan.
Hanggang doon.
Ay, oh.
Ayan pa, oh.
Ay, chuno yan yan.
Sige nga kung makita ko yung flashlight mo.
Ang silip mo yung diretso ito, meto? Laya? Na?
Ay, pesto. Mga santing da.
Ang pila la rin makanyan, Ken? Ano lang yun po?
Yan lang.
Ano po?
Ayan, napakaraming ampalaya. Nagre-request yung misis natin. Gusto raw kumain ng ampalaya. Ayan. Napakarami. <laughs>
May lupi, oh.
Wala dyan, kuya.
Ano to? May lupi.
Kuya Suma.
Oo.
Wala dyan.
Uy, Suba!
Oo!
Dito! May lupi dito, oh.
Saan?
Ano yan? Ano yan?
Saan yan?
Ito, oh, may bakas.
Mayroon ba dyan?
Meron, may bakas eh.
Ano?
Tingnan natin.
Tingnan mo kaya, tara. Tingnan natin. Pwede na yan. Ano yan? May bakas?
Lupi, oh. Lupi.
Cobra yan. Cobra yan.
Alin?
Atin lupi.
Saan? Wala?
Ito, dito.
Dito may lupi, ayun.
Sa gilid, may pinagbalatan. Oh.
Merong, may bakas dito, oh.
Ay!
Ay, ito na pala, oh.
Tagal na.
Kargo na.
Oh. Oh.
Uy, kalaki.
Oh.
Laki!
Oh.
Bayo pala.
Oh.
Eh?
Oh. Mga tol, oh, may ano, oh.
Ay, tagal na. Oh, gamay. Gamay, gamay. Oh.
Cobra ya.
Brian, hindi ko sa akin.
Oh.
Ano ba ang akin?
Oh, may ahas dito, may ano, bakas. Saka may lupi. Ito, dito. Inaklat ko eh.
Balot, oh, may balat siya rito. May pinagbalatan. Bala rin, oh. Ayan ang mga balot, oh.
Ahas dito.
Ayun, oh, may balot, oh.
Eh, yung ano kasi may lupi, nakita ko. Tapos sinubok ko. Sinubok ko inaklat. Meron.
Huli mo na, huli mo na.
Eh.
Lalay lang, galema. O ako nangunguguli. Yan. Oh, konti pa. Yan.
Ito, no? Meron pala dito. Ito, pangalawa na ito, mga tol.
<laughs> Ayan, nakadalawa na tayo.
Dalan, dalan.
Wala.
Labas ko keni uling lalawen keni dalan, bakas na ning barag.
Barag.
Nakita niya yung pinagbalatan sa gilid.
Nakita ko yung pinagbalatan.
Oo.
Inaklat ko ni, nandyan pala.
<laughs> Lumitaw.
Wala, tinaklat yun.
<laughs>
Hindi ko pa nga hinuhukay, ginanyan ko.
Eh, bayo ya pa yung kayo eh. Yung bakas na ning barag, oh.
Wow, yan.
Kumapit,
Yan, oh.
Ay, nya dalan-dalan ko keni, ay.
tinitignan namin kanina yung bakas na yan.
Ay.
Nandiyan yan sa...
Tapos hindi naman kami tumingin dito.
Nandiyan sa natabasan yan.
Ano kaya na iya ati galay magini katagol na.
Ya ko siya maragul
Ah.
Ay na katagol na.
ini ko ata kenya. Ay, makakaya kenya.
Malaki.
Dito lang.
Yung tatlong piraso lupi.
Ito, may lupi eh.
Cobra rap.
Oo, maragulya pa kita ko.
May lupi dito. Ay, ito.
Ano na, tambalat.
Wala may na lupi o inaklat ito.
Meron, may lupi kanina dito.
Ang kaya mo gilid tayo, no?
Pero yan, lupi pa rin yan.
Mas maragul ini ko ata ini kaysa kaya na dun.
Diyan sa gilid lang na yan.
Inaklat ko itong ano, ni, lumitaw na.
Ay, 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 may ngikit na oh.
Kala ko, pinipili nila.
Yeah, nakita ko kasi.
Nakita niya.
Kala mo yung biro ko lang.
Sinilip ko, may bakas. Yung pala, nandito lang pala yung ahas.
Labas-labas na kaya mo.
Dito.
Lagi. Ay, lalayon kayong bakas na ng barag.
Okay, nakadalawa na tayo. Tara.
Inaklat ko na ganun eh, meron pala.
Nangalot kayo mga panya.
Awa, yan na talaga na.
Kumukuha kami ng ampalaya.
Taga reni, kaya niya mo na may kinis ng asawa mo.
Inaklan.
Kini.
Oo, atin yung kamuti ka din sa kaya. Kamuti na lang.
Nanginga.
Nanulog daw ulit.
Kota kaya na, mano nagkakaya mo, kaya kaya.
Kaya, cobra yan talaga.
Nare, sa tingin ko ng sticker.
Ah, may dry bite na.
Galay ma.
Buti hindi na ano, na ano yung pangil.
Pegisan na lo.
Dry bite daw.
Wow, pegawa kayo pang sticker.
Pangil kasi sa gilid eh. Pag naano sa pangil, dalawa tusok.
Oo, dalawa.
Pero siguro kumain ng ano yun.
Baka kakatapos lang.
Apin yung drainage ko yan.
Katapos lang kumain.
Apin yung drainage, hanggang ka rin yan.
Eh, kumain kasi, yung
Makabaya po niya.
Oo.
kamandag niya, bale mababawasan kasi kumakain.
Ubos na.
Siyempre, bago niya ano, kakainin.
Dalawang beses eh. Dalawang beses doon.
Kagatin niya pa eh.
Yan, mission accomplished tayo. Nakadalawang cobra tayo dito sa lumang ano, piggery. Papauwi na tayo, tanghali na. Eh.